Ha? Kasi tindahan to, ayan.
Ikaw ba sa'yo to? Ha?
Tanggalin natin, ha? Tapos dito, butas lang tayo.
Anong... Hindi. Hindi ikaw masusunod, ha? Ah, sir, oh, sir. Nang babambu ito. Ha?
Ako naman sumusukat.
Okay.
Ha? Baka mamaya, pag nabambo ka, sinukatan, ako po, Diyos ko.
Mamili ka. Mamili ka.
Iba na.
Susunod ka.
Iba ang mangyayari.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
One, two, three.
Teka, uma umaayaw na tong mga kapitan eh, kaya ino-orderan ko. Oh, two, three.
Oh, one, two, three.
Aba! Okay, oh, oh, mga kapitan, dito tayo.
Diretso na, diretso. Wala tayo. Putulin pa ba yan? Diretso na.
Kaya mga kailangan dito kasi. Oh, butasan kabila.
Kailangan
Butasan na to. Kanino ito? Kanino po ito? Ito, kay Ker. Hindi, ayun na sila. Oh, para makapit. Oh, sige, para umpisa mo ha. Mga ilang araw mo lang ngayon. Uh, dalawang araw ko sa araw. Okay, oh, butas. Palo! Palo! Palo. Ito si General Sukat, oh, alam niya yan.
Morning po, sir. Ha? Magandang umaga po, ha? Ito muna, tinayin mo. Ito muna. Pabagsakin mo muna yung tubo.
Salamin.
Sabi daw ng mga taga rito, wala raw makakagiba sa
Okay mga kayon, no? So ito yung uh, kumagpas ito sa sa bangketa, kaya pinabutasan ni General Sukat saka ni Colonel Magdaluyo.
Sino tao dito?
Ayaw nila, hindi sila komportable sa mga
Butasan na to, ha?
Oh, pero bubutasan na natin. Kapraso. Pili, pili, pili ko muna nung alam ko.
Yun, yun. Bigay mo muna kay Able yan.
Pare! Yung ano to. Ano,
Oh, sobre ito eh, oh. Halika, ano?
Yung manok ni, di ba yung manok? Papa Koreng? Kay Fernand?
Ito dapat.
Tingnan mo, oh. Ito lang. Ito lang, maling-mali na to.
Hindi, baba, ba, oh, babasagin natin.
Maling-mali na to.
Ito lang dapat siya.
Oh.
Ah.
Yan. Pumunta.
Ha?
Oh.
Hindi, ito pala. Ito, hanggang dito.
Oh.
Hanggang dito to.
Oh.
Ha?
Oh, butasin to.
Babasagin natin to, ha, hanggang dito.
Oh, pero papaluan muna natin.
Ito ka lang, pare, ha? Ito, may titulo. Pero ito, sa gobyerno na. Wala ng titulo, ha? Sunod lang tayo, ha?
Oh, palo.
Tapos, yung tangke mo, pare, ano ba yun? May tangke ka ron, eh.
Hindi.
Lipat mo na lang sa loob mo, sa property mo.
Papapaluan ko lang pero pangako mo ah, para alam nila.
Ha? Lipat mo na yan, ha?
O sige, papaluan na natin.
Yun.
Palo, palo to, palo. Palo to, palo, palo. Palo. Ito, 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 ito.
Yun, yun. Eh, direkta rin kami. Pare, alisin niyo na muna yan. Sinabihan na natin. Ito, nalagpasan eh. Pero sinabihan na ito, pero nalagpasan eh, tanggalin yung yero. Para may nakita na may ginawa tayo. O siya, tawag kita oh. Yun, yun! Yun! Abla! Tanggalin niyo.
Okay mga kayon, no? Ah, ito pinapatanggal ni General Sukat ah, kasi talagang uh, lubag pa sa, sa bangketa, no? So pinapatanggal yung bakal.
Abla! Tanggalin niyo to. Sampan niyo sa truck. Oh.
So pinapatanggal ito ni General Sukat kasi uh, matagal na pala itong uh, napakiusapan tapos hanggang ngayon uh, hindi pa rin tinatanggal.
Nakalimutan natin to eh. Pero pabutasan pa to. Ha? Ano ba to? Ah, tindahan. Pagtawag ka, sir. May, may, may ano lang ako sa iyo. Ha, sir, tignan mo ha. Lagpas na sir sa bangketa. So pag ito, tindahan, iginanon, lagpas pa sa kalye.
Last, la, oh, ito nga, kunin to eh.
Tatanggalin natin to.
Oh, tanggalin na.
Ha? Tanggalin natin to kasi ito, pag iginanon to, pare, ha? Kasi tindahan to, ayan.
Ikaw ba sa'yo to? Ha?
Tanggalin natin, ha? Tapos dito, butas lang tayo.
Anong... Kami na lang mag Hindi. Hindi ikaw masusunod, ha? Ah, sir, oh, sir. Nang babambu ito. Ha?
Ako naman sumusukat.
Okay.
Ha? Baka mamaya, pag nabambo ka, sinukatan, naku po, Diyos ko.
Mamili ka. Mamili ka.
Iba na, iba ang mangyayari.
Susunod ka. O mambab- mababambu ka ni Pamilya.
General, tatanong na lang kung ilang pintuan eh, no?
Oo. Palo.
Kung two door o one door.
Pag nabambo siya at nasukatan, naku po, delikado. Huwag, huwag. Hindi, biro lang, biro lang.
<laughs> Biro lang, biro lang. Ah, nagbibiro lang yan si General Sukat, mga kayon.
Ito walang pinipili ito.
Good vibes lang, good vibes.
Tapos ito, ha?
Baka, pare, baka tamaan ka.
Meron ka ba panukat yan?
Walang inom na tayo. Kung uminom, binabasa ako ng hindi ako. Tutuyo
Atak, sabay hugot. Atak, sabay hugot. Tatanong ha, magandang umaga po, Nay. Tatanong si, si nanay kung saan. So, ito ang bangketa, isang metro tayo. So, hanggang dito. Ito na. Ilabas dito. Ha? Ito naman, makikita nyo, extension na to eh. Ha, ito na lang, hanggang dito lang. Ha, ito lang, oh.
Hindi ba pwede, sir, na hanggang din na lang sa may?
Ayan nga po, yan, oh.
Hindi, eh, wala nga dito.
Ito, ito.
Baka pwede ganun.
Eh, hindi to, hindi magpapantay, Nay. Mawawala yung isang metro. Ha, kailangan, pantay-pantay.
Ay, di pa huhugot mo rin ulit.
Opo, ito, i-adjust nyo na lang doon. Total, medyo malaki pa naman yung nandun, ha. Tapos ito,
Sa Pasay.
basagin nyo na lang. Tapos ito nandito, huwag mo nang ano eh, mataas naman eh, ha. Huwag mo nang galawin to, ito lang, tanggalin mo. Tapos ito, tanggalin mo. Ha, para madaanan ng tao. Tapos ito, tanggal. Ha, pare ha.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Ha?
Palo.
Babagsak na po yung bahay nila.
Tulong kayo, sir, tumatalsik to.
Mata, mata, mata.
Ay, tabi, tabi.
Mata, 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 tumatalsik.
Ay, tabi.
May C C T V pala to. Pwede. Mabasagin sana natin eh. Mahal pa naman yan. Alog eh. Alog eh.
Eh, matanggalin si nanay, babasagin.
Oy, tabi, tabi.
Rick!
Ngayon sa may uh, Franco, no? Uh, malapit na tayo, malapit sa may Panday Pira kanina. So ngayon uh, ito uh, malinaw na nakapatong sa bangketa kaya pinapabutas ni General Sukat saka ni Colonel uh, Attack o ni Colonel uh, Magdaluyo. Ito nasukatan na ni Ha?
Antay pa yung perang nanggagaling sa ano, Amerika. Humingi kami ng tulong. Tulong na kuya.
Ito mga kayon, ang layo. Isang metro hanggang dun sa loob. At nabutasan na rin. Ito mga kayon, ito yung sinasabi ni General Sukat, no? So mababa kasi, kaya medyo uh, bawal to, no?
Tao! Eh, dadaan ako dun ha. Ha? Dadaan kami. Kailan? Ha? Kasi yung request mo, sige, kaya magkasama kami. Kaya nyo na lang.
Sir, sir. Kuryente ha.
Mga kayo, kapi-kapi lang kasi yung, yung bakbakan dito, kaya hindi mo malaman kung saan nagagaling yung bato eh, no?
Ah. Ito kasi, mababa. So, baka mamaya, magtaka kayo, ito hindi ko pinagalaw. Kasi ito, ah, sir, ako na, ako na, ito.
Mataas.
Ito kasi mababa, bawal to. Ito naman mataas, okay lang yan, ha?
Okay mga kayo, ah, explain lang natin. Ito kasi pinatanggal ni General Sukat.
Sumukat ka sa metro, pataas. Ha? So ngayon, ito naman, medyo mataas naman to.
Mataas, no?
Ah, para may masilungan lang yung ano, ha?
Yung mga kayo, no? Yung sinasabi ni uh, General Sukat, ah, ito kasi ah, mataas naman daw, no? So hindi gaya nung nasa kabila, medyo mababa. Kaya pinatanggal na ni General Sukat, no? So kasi baka mamaya mga kayo, magtaka kayo, ah, ito hindi pinatanggal, no? So ito kasi ah, mataas, no? So ayun, mababa kasi, ah, medyo mauuntog ka pagka napadaan ka o medyo may katangkaran ka na onte, no? So ito okay naman daw, no?
Pare, adjust mo ito. Hanggang, ah, i-adjust mo hanggang dito. Kasi pagpasok ng truck dito, baka sumabit. Hanggang dito na lang. Ah, bawasan mo na ito. Ah, pag ganun, titingin mo na lang yung yero. Ah, yero lang po. Tapos,
Ito, binakbak na yun.
tanggalin mo na yan, ah. Tanggalin mo na yan.